Pinagbibidahan nina Kim Go-eun at Lee Sang-hyun ang bagong pelikula ngayong 2024. Handa na ang buong bersyon ng Love Laws of the City. Para sa iba, siya'y isang tunay na kakaiba. Tingnan ninyo, walang nunal. Mayamang A-cup. Kaharap ang mga panlalait, kaya niyang maghiganti kahit masaktan siya ng husto. Mag-inuman tayo. At ang lalaking ito ang tanging matalik niyang kaibigan. Jaehee ang pangalan ng babae. Sa Pransya niya ginugol ang kanyang high school. Ang pinakagusto niya sa lahat ay ang uminom at magparty. Pag-uwi niya sa bansa, hindi siya nagsikap. Sa halip, araw-gabi siyang nasa mga nightclub sa Korea. Dalawang magkaibigang may iisang hilig, maging mula umaga hanggang madaling araw. At hindi mahirap makita sa eksena, ang lalaki ay may kakaibang oryentasyon. Pagkagising kinabukasan, kailangang magpigil sa alak. Pag uminom pa, hindi na tao. Pero sa isang iglap, may nakita silang masasarap na pagkain sa harapan nila. Nagkatinginan ulit sila. Hindi ako tao. Sila ay matalik na magkaibigan. At mga taong nagsasabihan ng lahat ng bagay. Nang mga panahong iyon ay nanliligaw si Jaehee sa kapitan ng basketball team ng paaralan. Sa paningin ng iba, mas mabilis pa ang pagpapalit ni Jaehee ng boyfriend kaysa sa pagpapalit niya ng damit. Pero alam ni Hongsu na si Jaehee ay isang dalagang tunay na inosente. Kaharap ang panlalait ng iba, si Jaehee ay mas lalong nagpakita ng walang pakialam. Masyado bang malaki ang reaksyon? Medyo masama ang pakiramdam ko sa tiyan pagkatapos kumain ng tanghalian. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Ang mga damit panloob ni Jaehee ay palaging nawawala na parang bula. Nung una, hindi niya ito gaanong pinansin. Pero hanggang sa makita niya ang eksena sa balkonahe. Patay na ba? Kahit nahuli ang magnanakaw ng damit panloob. Pero dahil walang matibay na ebidensya, hayaan na lang natin siyang makawala. Para maiwasan ang pagkakaisyu, nagkasundo silang dalawa. Si Xingxiu ay lilipat na sa bahay ni Zaishi simula ngayon. At sa ganun ay nagsimula ang kakaibang uri ng pagsasama. Ang mga gastusin sa bahay ay paghahatian nilang dalawa. Samantala, ang labaha at sunscreen ay nagkaroon ng mas malawak na gamit. Ganun na lang kabilis, lumipas ang 3 taon. Kahit na may boyfriend si Jaehee, gusto lang naman itong magkaroon ng sekreto lang na relasyon kay Jaehee. Voldemort ba yun? Boyfriend pero hindi pwedeng aminin. Masaya naman ang secret relationship. Ang lalaking hindi binibigyan ng titulo ang babae sa isang relasyon ay ang pinakakaiyahiya. Xing Xiu, hindi ako nagmamasid ng mukha at hindi rin ako nagtataray. Gusto ko lang mag-focus sa pag-iibigan. Pero pagkatapos, natuklasan ni Zaishi na ang kasintahan niya ay hindi sinasagot ang kanyang mga tawag. At pati na rin, sunod-sunod na naglalagay ng like sa social media ng iba. Bubwisit ko siya. Pero pagkatapos ng isang round ng pagtatanong, agad siyang napaniwala ulit ng mga palusot ng lalaking manloloko. Ang iyong kapatid pala. Hindi ka naman kahawig.
Maliwanag namang hindi mo ako pinaniniwalaan. Ito ang pinakamasakit sa akin. Hindi mo ba talaga naiintindihan? Ikaw ang pinakamaganda. Sa walang tigil na pag-atake ng mga matatamis na salita ng isang lalaking walang kwenta, muli na namang nagkaroon ng sigla ang kalooban ni Jaehee. Ano kaya iyon? Nalugmok na ako sa pag-ibig. Sa totoo lang, gaano ba kalakas ang pagkagusto para maging pag-ibig? Pero, miss na miss ko siya. Gusto kong maramdaman ang higit pa sa pag-ibig. Abstract ang pag-ibig at pagkamuhi. Pero ang pagkamiss ko ay malinaw. Gusto ko siyang makita. Gustong gusto. Noon pa man ay hindi na niya namalayan na nalugmok na pala siya sa pag-ibig. Ngunit ang hindi inaasahan ay dumating ng biglaan. Nang araw na iyon, simula pa lang ng taunang pagdiriwang ng paaralan, ay agad-agad na tumulong si Jaehee sa kanyang kasintahan. Ngunit pagdating niya sa karinderya kung saan nagtatrabaho ang kanyang kasintahan, ay nakita niyang puno ng pag-aalala at pagkabalisa ang mukha ng lalaki. Nandoon din pala ang kapatid daw ng dating boyfriend ko. Ate ka pala ng kuya ko. Ang sarap naman pong makilala. Pero yung kasinungalingan ng lalaking yun, agad ding nabunyag. Hindi mo naman pala totoong kapatid. Oy! Hindi ko naman sinabi yun ah. Excuse me, mauna na ako. Nakakahiya. Mauuna na akong sumakay at mag-aayos, saka mo na lang ako hanapin. Ate, huwag kang magkamali, iisa lang ang kanyang iniisip. Hindi inakala ni Jaehee na ang kanyang iniibig ay may ibang babae pa pala, at sa harap pa ng maraming tao, ibinaba niya ang kanyang sarili. Sa harap ng maraming lalaki sa classroom, nagtanggal pa siya ng damit sa itaas. Ang bilis magpalit ng boyfriend ng disco queen, mas mabilis pa sa pagpapalit ng damit. Sinong tanga ang magmamahal sa'yo ng totoo? Hayop. Ang ganda-ganda ng school anniversary, biglang naging isang malaking nakakahiyang eksena na puno ng tensyon. Ganito na nga, si Jaehee na lang ang makakausap ni Name, ang lalaking pinakapinagkakatiwalaan niya. Itaewon. Bigla na lang, nag-away kayo ng boyfriend mo. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy, pumunta ka na rito sa Itaewon. Nang mga oras na iyon, si Hongso ay inanyayahan pa lamang sa isang party na inihanda ng kanyang mga kaibigan. Ngunit sunod-sunod ang mga hindi inaasahang pangyayari. Mabilis na nagkagulo ang dalawang grupo na may magkaibang pananaw. Ayaw sana ni Hongso na makialam, ngunit nakita niya ang walang habas na pananakit sa kanyang kaibigan. Bigla siyang nakaramdam ng adrenaline rush.
Isa siyang tao, apat sila. Agad na naipit at nadapa si Xing Ziyu. Samantala, lasing na lasing na si Zaishi sa kabilang dako, pero hindi niya makita si Xing Ziyu. At may isang gwapong lalaki pang nakatingin sa kanya ng may pagnanasa. Dahil sa kalasinggan, pagkatapos ng ilang inuman, sumama na siya sa lalaki. Pagkagising niya kinabukasan, nagtanto si Jae-hee na may malaking kasalanan siyang nagawa, kaya naman agad siyang tumakbo palabas ng hotel. Pero pagpasok niya sa bahay at nakita ang mga kalat na pagkain at basura, hindi na niya napigilan ang galit na sumiklab sa kanyang puso. Ang himbing ng tulog ko ah. Bakit hindi mo tinapon yung mga basura? Bahala na, bukas ko na lang itatapon. Ang baho. Alagaan mo ang sarili mo, punong-puno ng buhok ang banyo. Ginulat mo ako, akala ko daga, at huwag mo nang gamitin ang aking pang-ahit sa mga binti mo. Punong-puno ng buhok ang mga talim. Ninakaw mo rin ang aking sunscreen. Pati ang gamot ko sa constipation, inubos mo. Kuripot. Kuripot. Tamad sa pagdumi. Ang matagal nang pinipigilang emosyon ng dalawa ay sumabog ng sabay-sabay sa sandaling iyon. Nahaharap sa pag-alit na pagtatanong ng babae, si Xingxiu noon ay tila walang pakialam, dahil hindi niya alam kung gaano kalaki ang dinanas na paghihirap ni Zaishi. Nang makabawi na siya, agad na lumapit si Xingxiu at nagtanong, "Anong nangyari? May nangyari ba? Sino ang hayop na sumampal sa mukha mo? Sino ba talaga?" Pagkatapos, maayos na ang lahat ng hindi pagkakaunawaan. Tahimik nilang ibinahagi sa isa't isa ang kanilang mga masasakit na karanasan. Natuklasan ni Xingxiu ang kanyang oryentasyon simula noong first year high school siya. At ang eksena ay nakita ng kanyang ina. Tapos ay wala nang sinabi ang nanay ko. At hanggang ngayon, ito ang pinakamasakit na alaala ni Xingxiu. Simula noon, gabi-gabi nananalangin ang nanay ko sa harap ng aking higaan. Ako naman, nagbingi-bingihan lang. Naisip mo na bang magpakamatay? Hindi. Parang ayaw ko na lang mabuhay. Noong high school, pinagawa kami ng aming guro ng pagguhit ng karton ng gatas. Pero sa 30 estudyante, isang babae lang ang gumuhit ng deformed na karton ng gatas. Ipinost ito ng guro sa dingding at pinuri ng husto. Naging pintor kaya ang batang babae? Hindi, sa halip ay na-isolate siya ng buong klase. Ang kanyang lalagyan ay puno ng mga expired na gatas. At sa huli, kusang nag-drop out siya. Ang pagiging kakaiba ng isang tao ay kadalasang nakikita ng iba bilang isang kapintasan.
Gusto lang nilang itago ang kanilang pagkukulang. Pagdating dito, kahit hindi binanggit ni Jae-hee kung sino ang babaeng nag-drop out, pero pati na si Hongsu. Alam nating lahat na nanunood. Ang babaeng iyon ay si Jae-hee mismo. Maya-maya lang, habang sinamahan ni Sheng Xiu ang kanyang ina sa paggawa ng dumplings, bigla siyang nakatanggap ng tawag kay Zaishi. Pero hindi niya inaasahan. Dahil sa nangyari noong nakaraang pagkalasing, nagbunga ito at nabuntis si Zaishi. Habang kinakaharap ang malakas na pagsaway ng doktor sa ginekolohiya, ang matagal nang pinipigilang negatibong emosyon ni Zaishi ay tuluyang sumabog. Ang dami mong sinasabi, ayoko nang makinig. Maya-maya, nakita rin ni Xing Ziyu si Zaishi sa eskinita. Nais sana niyang aliwin ito, pero hindi niya inaasahan na umiyak si Zaishi sa harapan niya at namumula ang mga mata. Ganun ba kasama ako? Gu Zaishi. Siyempre, hindi ako magugustuhan ng ex-boyfriend ko. Sabi nga ng doktor, kasalanan ko to. Ganun nga ba? Kaya naman basta na lang nila akong sinisigawan at tinatawag na maldita at masamang babae. Tama ba yun? Akala ba nila hindi ako masasaktan? Bakit? Bakit nila basta-basta hinuhusgahan ang pagkatao ko? Pati ang sarili ko. Hindi ko nga maintindihan ang sarili ko. Paano nila magagawa sa akin yun? Tungkol sa mga pinagdaanan ni Jae-hee, nakikiramay din si Xing Xiu. Alam niya ang totoo. Sa sandaling ito, higit pa sa anumang salita ang isang tahimik na yakap. Siguro ang panahon lang ang makakapagpagaling ng sugat sa mga susunod na araw. Dahil sa pagsama ni Xing Xiu, nakapagpahinga si Zaishi at nagawa ang operasyon. Kahit na ang chismis tungkol sa kanilang pagsasama ay kumalat na sa buong paaralan. Ngunit ang dalawa ay laging magkasama at nagpapalakas ang loob sa isa't isa, hanggang sa pagtatapos niya ng pag-aaral. Nakamit ni Jae-hee hindi lang ang kanyang batsilyer sa abogasya, kundi nakakuha rin siya ng trabahong nagustuhan niya pagkatapos ng kolehiyo. Samantala, si Hongsu naman ay nakatapos na rin ng kanyang 2 taong paglilingkod sa militar at bumalik na sa lipunan. Mabilis ang pagtakbo ng panahon, at lumipas pa ang 6 na taon. Malapit pa rin ang loob ng dalawa sa isa't isa. Ngunit si Jae-hee ay mayroon ng maayos na trabaho noon. Mayroon pa siyang gwapong at matalinong nobyong abogado. Samantalang si Xing Ziyu ay patuloy na nasa larangan ng panitikan na kanyang minamahal, at wala siyang anumang pag-unlad na naabot. Ang mas nakakalungkot pa, ay patuloy siyang nalulugmok sa isang nakakahiyang pananaw sa pag-ibig, laging natatakot, hanggang sa araw na ito, ang kanilang matagal nang tinatagong pagsasama, ay tuluyan ng natuklasan ng kanilang mga pamilya. Dumating na ang nanay mo.
Nay, bakit ka nandito? Hindi ba't gusto mo ng down jacket? Ipaliwanag ko sa'yo kung ano kami. Alam ko na. Matalik na kaibigan. Hindi naman kinukwento ni Xingxiu ang mga nangyayari sa eskwela. Hindi ko akalain na may ganito kagandang kaibigan. May magandang trabaho ka na. Sana makatulong ako kay Xingxiu. Huwag kang mag-alala, tita. Sabi ng manghuhula, mayroon daw akong. Ang mga lalaking malapit sa akin ay siguradong magtatagumpay. Totoo ba iyon? Oo naman, tita. Nang makita niya ang nanay na masayang tumatawa, biglang lumambat ang puso ni Xingxiu. Hindi ko sinabi kay mama ang totoo. Nang paalis na ako, sinabi na rin sa wakas ni mama ang matagal na niyang tinatago. Naniniwala akong gumaling na ang sakit mo. Ang lamig ng hangin sa gabi at ang sira-sirang floor heating ay nagtulak kay Hongso na manuluyan sa kwarto ni Jaehee. Napaayos ka ba ng tulog, gwapo? Kumain ka na ba ng tae? Mukhang masigla na naman ang araw na ito, pero walang makapaghuhula, dahil lang sa isang malapit na kilos na ito, malapit na silang masapit ng isang malaking kapahamakan. Kuya. Hayop ka. Kuya, magpapaliwanag ako. Pakinggan mo ako. Umalis ka na. Ayos ka lang ba? Bitawan mo ako, hayop. Siya si. Pagkasabi niyon, biglang tumahimik ang lahat. Pagkatapos, agad na hinayla ni Jaehee ang kasintahan niya paalis doon. Naiwan si Hongso na tulala. Maya-maya'y hindi tumigil sa pagsaway ang nobyo kay Jaehee dahil sa pagtatago niya ng mga bagay. Kahit sinubukan ni Jaehee na ipaliwanag ang lahat, hindi naman siya pinaniwalaan ng lalaki. Pagdating sa puntong ito, naunawaan na niya na ang bastos at walang pakialam na abogadong nasa harapan niya ay hindi ang taong pakakasalan niya. Hiwalay na tayo. Hayop. Paulit-ulit na sinabi ni Jaehee sa akin pag-uwi ko ng bahay, na humihingi siya ng taus-pusong paumanhin. Pero ang nasabi na ay nasabi na. Ang sikretong itinuturing ni Hongso na buhay niya, ay nasabi rin pala ni Jaehee. Ano man ang intensyon, ang sinabi ni Jaehee ay lubos na nakasakit kay Hongso. Ang relasyon nilang dalawa ay tuluyan ng nagwakas simula sa sandaling ito. Pero dahil sa pangyayaring ito, parang nagbigay ito kay Xingxiu ng lakas ng loob na harapin ang katotohanan. Nanay.
Ako si Guy. Pagkarinig niyon ay tahimik na lumabas ng kwarto ang ina. Samantala, si Zaishi naman ay malapit ng maharap sa isang napakalaking pagsubok. Nakita ko siyang pumasok sa loob ng bahay. Pero pagkaraan ng isang segundo, nakita niyang nandoon ang kanyang dating boyfriend. Lubhang lasing na ang lalaki noon. At naniniwala pa rin siya na mayroong lihim na relasyon sina Jae-hee at Hongsu. Pagkatapos, basta na lang, sinimulan siyang saktan ng lalaki. Marumi kang babae. Balak ko sanang bigyan ka ng pagkakataon. Bakit? Agad na sinamantala ni Jae-hee ang pagkakataong abala ang kausap sa paghahanap ng telepono, at walang lingon-linggong tumakbo palabas ng bahay, at kaagad na tinawagan si Hongsu. Nasaan ka? Anong nangyari? Pumunta si Jae-hee sa istasyon ng pulis, pupunta na ako roon. Magpakatatag ka, Jae-hee. Huwag kang iiyak. Aalis na ako agad. HMM. Sa sumunod na segundo, dahil sa pagpapalakas ng loob ni Xing Ziyu, nakapagpahinga na si Zaishi mula sa kanyang kaguluhan, at matagumpay na nakarating sa isang ligtas na kanlungan. Kasabay noon, dumiretso si Xing Ziyu sa bar ng dating boyfriend ni Zaishi. Sa sitwasyong iyon, ang lalaki ay napilitang magtago at manginig sa takot. Pagkaraan ng ilang sandali, ang tatlong sangkot ay nagsama-sama na roon. Sumunod, inunahan na siya ng ex-boyfriend niya sa pagsisiwalat ng mga kasinungalingan. Walang-wala siyang dahilan na sinisiraan si Jae-hee, na sinasabing may dalawa siyang lalaki. Pero mas pinili ni Jae-hee na siya na lang ang masaktan at tawaging masamang babae, kaysa hayaang si Hongsu ang patuloy na mapag-usapan ng masasamang bagay. Masamang babae ako si. Hindi ka naman masamang babae. Ako si. Kilalang kilala niya ako at kilalang kilala ko rin siya pero hindi si Jae-hee ang klaseng tao na iniisip ninyo. Alam pa nga ng nanay ko na matalik kaming magkaibigan. Natural lang na magsama sa iisang bahay ang matalik na magkaibigan. Sobrang mahal ng mga bahay sa Seoul. Normal naman ang relasyon namin. Hindi ba kami normal? Hindi naman lubos na normal. Fighting, fighting. Normal lang. Lumipas pa ang ilang taon. Pareho na silang umabot ng 33 anyos. Isinasagawa ang kasal ni Jae-hee at ng kasintahan niya sa araw na iyon, para ipagdiwang ang napakagandang sandaling ito. Nagpadala rin si Hongsu ng taos-pusong pagbati, mula nang magkakilala sila hanggang sa 13 taong pagsasama. Magkasama nilang dinaanan ang mga ito, ang magkaibigang ito. Ang pinakamahalagang yugto ng buhay, ay pinagsaluhan din natin ang pinakamaganda at pinakamadalang panahon. Siguro ito na ang pinakadalisay na pagkakaibigan. Dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood.